Sinusulong ngayon ang joint probe o sanib puwersang imbestigasyon ng Senado at Kamara kaugnay ng madugong kampanya laban sa ilegal na droga ng nakalipas na Administrasyong Duterte. Ayon kay Surigao del Norte 2nd District Representative Robert Ace Barbers na siyang overall chairman ng House Quad Committee, ipapanukala nila ang joint inquiry kina Senate President Francis Escudero at House Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Anya, Senado at Kamara ay maaaring mag-convene jointly tulad ng Bicameral Conference Committee o joint session sa State of the Nation Address o SONA ng Pangulo.
Eh, ba't hindi na lang natin pag-isahin? Parang BICAM. Ang dating, isang joint committee hearing, nandyan ang Kongreso, nandyan ang Senado. Mas mabilis, mas madali, mas mahaba, mas maiksing proseso sa pagpapasa ng isang panukalang batas. Kaya nga pinopag-aaralan, i-propose, if the rules does not prohibit that, then therefore, I guess, to me, dapat we all agree.